Ang dating samahan at pagkakaintindihan ay tuluyan nang nawala dahil sa laso ng kapangyarihan. Kahit pa si Mando ay nagmamalasakit lamang at pinapayuhan si Rigor dahil sa nakikita nitong maling direksyon, ang tugon ng hepe na si Rigor ay puro sigaw at pagbaliwala. Tinutumbasan niya ang payo ng kaibigan ng pagbabanta na huwag siyang papakialaman sa kanyang mga ginagawa at desisyon. Para kay Rigor, ang lahat ng kanyang ginagawa, tama man o mali, ay hindi dapat pinapakialaman ng sinuman, lalo na ng mga taong tingin niya ay mas mababa sa kanya. Hindi niya na makita ang kaibahan ng payo sa pakikialam dahil sa labis na pagtitiwala sa sarili at sa kapangyarihan na kanyang hawak. Idinidiin ni Rigor kay Mando na malaki na ang agwat ng kanilang posisyon. Ipinagmamalaki niya na siya ay isang hepe na, samantalang si Mando ay nananatili lamang sa mababang hanay ng pulis. Ito ang ginagamit niyang dahilan para ipagsawalang bahala ang lahat ng sinasabi ni Mando. Tila ang posisyon ang tanging batayan ng pagiging tama o mali. Dahil dito, napilitan si Mando na manahimik at lumayo dahil sa pakiramdam na ang liit-liit na ng tingin ni Rigor sa kanya. Ang dating kaibigan ay tiningnan na lamang bilang isang tauhan na walang karapatang magbigay ng opinyon o magpayo sa mas mataas sa kanya. Kitang-kita na kinain na si Rigor ng sistema at ng kapangyarihan ng pagiging hepe. Sa kanyang paningin, ang lahat ng kanyang ginagawa ay tama, kahit pataliwas na ito sa batas o sa tamang pamamalakad. Nawala na siya ng kakayahang makita ang sarili niyang mga pagkakamali dahil sa labis na pagmamalaki at paniniwala sa kanyang sarili. Ang dating kaibigan na si Mando ay tuluyan ng mawawala, napalitan ng isang taong bulag sa katotohanan dahil sa epekto ng hawak niyang kapangyarihan. Lubos ang kanyang paniniwala na siya ang batas at ang kanyang mga desisyon ay walang kamali-mali. Ang mas malala pa ay dinadala na ni Rigor ang sarili niyang mga problema sa trabaho niya bilang hepe, na lalong nagpapalala sa kanyang mga maling desisyon. Ang pagiging hepe niya ay naging daan para gamitin ang kapangyarihan sa personal niyang mga issue na nagpapakita ng malinaw na pag-abuso sa kanyang posisyon. Ang hindi paghihiwalay ng personal at propesyonal na buhay ay nagbibigay daan sa kanyang pagkakamali at sa pagkabaluktot ng tama. Lubusan na siyang nalihis sa tamang landas dahil sa tindi ng epekto ng kapangyarihan at pagkakain nito sa sistema.